Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, teacher na tulak ng droga arestado sa buy-bust operation sa Negros Occidental.
Bilyong-bilyong ari-arian, luxury cars ni Sarah Discaya kinwestiyon sa Senado.
Aabot sa 118 billion pesos na wala sa ekonomiya bunsod ng katiwalian sa flood control ayon sa Department of Finance.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang high-value target sa buy-bust operation sa Sitio Tap-ok, Barangay Enclaro, Binalbagan, Negros Occidental nitong Agosto 31. Kinilala ang suspect na si alias Jofel, 42 anyos, residente sa nasabing lugar at isang public school teacher. Na-recover sa kanya ang 9 na pakete ng shabu na nagkakahalaga ng 170,000 pesos, gayon din ang buy-bust money. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ginisa sa pagdinig sa Senado kahapon ang kontrobersyal na contractor na si Sarah Discaya na may-ari ng ilan sa construction companies na nakakuha ng maraming proyekto ng gobyerno. Isa sa kinwestiyon ang bilyon-bilyon nitong ari-arian matapos mag-viral ang kanyang interview na sinabing pinalad sila na makasecure ng mga kontrata sa DPWH. Depensa ni Discaya, bago pa man siya magtrabaho sa DPWH, nasa construction business na ang kanilang pamilya at kanilang kliyente ay LGUs at private entities. Tinanong naman ni Senator Bato de la Rosa kung kailan nagsimula ang kontrata ng kanyang mga kumpanya sa DPWH para sa flood control projects na sinagot naman nito na taong 2016. Pinaisa-isa naman ni Senator Jinggoy Estrada kay Discaya ang 28 luxury cars na pag-aari nito, ang pinakamahal ay isang Rolls-Royce na nagkakahalaga ng 42 million pesos. Matapos ang pagdinig ay hindi na nagpaunlak ng panayam sa media si Discaya.
Nasa 42.3 billion pesos hanggang 118.4 billion pesos ang nawala sa ekonomiya ng bansa bunsod ng korupsyon sa flood control projects mula 2023 hanggang 2025 ayon sa pag-aaral ng Department of Finance o DOF. Tinatayang 95,000 hanggang 266,000 na trabaho rin ang nawala sa kaparehong panahon. Kamakailan ang nagpulong ang mga opisyal ng DOF, BIR at BOC upang talakayin ang direktiba ng Pangulo na imbestigahan ang mga anomalya sa flood control projects, gayon din ang pag-lifestyle check at tax and customs fraud audit. Samantala, pinaplansya na ng Pangulo ang magiging komposisyon ng bubuuin nitong Independent Commission na tututok sa issues sa flood control.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.